Hello guys, ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakapag-download ng mga green screen tulad ng ganito gamit lamang ang inyong mga cellphone. At hindi lang yan, papakita ko rin kung paano natin matatanggal ang kulay green na background niya, at kung paano natin ito mai-insert sa sarili nating mga video, para magmukhang pro ang mga editing natin. So kung paano yan, ganito lang. First, dito sa ating mga cellphone, open lang muna natin ang ating mga TikTok application. Tapos dito, mag-search lang tayo ng green screen na gusto natin. Sa akin is green screen, follow button on Facebook, so search lang natin siya. Tapos dito, hanapin at i-click lang natin yung video na gusto nating i-download. Then, para ma-download na natin siya, ay click na natin itong share button dito sa baba. Then click copy link. Then once na na-copy link na natin, ay back na tayo dito. At open naman natin itong Chrome browser. Tapos i-search lang natin dito, ang sssstick.io. Tapos i-paste na natin dito, yung link na na-copy natin kanina. Then click download. Then, scroll up lang tayo ng konti, at click na natin itong download, without watermark. Automatic, made-download na yan. So once na na-download na natin siya, ay mag-back na ulit tayo dito. At open na natin ang ating mga CapCut application. Then click New Project. Tapos pili lang kayo ng video na gusto nyong i-edit. Then click HD. Tapos click Add. Tapos dito, swipe lang kayo kung saang part nyo gustong ilagay yung green screen na na-download natin. Then, ang next step, ay click na natin itong overlay dito sa baba. Then click Add Overlay. Tapos i-add lang natin yung video kanina na gusto nating tanggalan ng kulay green na background. Then click HD ulit. Tapos click Add. Then kapag nandito na yung overlay natin, ay hanapin na natin dito sa baba, yung Remove BG. At click na natin siya. Tapos click lang natin itong chroma key. Then kapag nandito na tayo, ay need lang natin na i-long press itong bilog na nandito sa overlay natin, at ilipat lang natin siya sa kulay green. Tapos kapag ganyan na, at kulay green na itong buong bilog, ay need na nating isagad itong intensity dito sa baba ng 100%.
Then click na natin itong check dito sa taas, para masave na natin siya. At okay na yan mga idol, pwedeng-pwede na natin siyang i-play, dahil wala na yung kanyang green screen, at magagamit na natin siya dito sa ating video.